Ay, kain na. Kain na.
Hello mga kapango! For today's video ay magluluto tayo ng sopas at meron tayo ditong butter, carrots, cabbage, konting manok, bawang sibuyas at may gatas. So ang kulang dyan ay hotdog. <laughs> Wala kaming hotdog eh. Walang hotdog dito sa bahay. <laughs> Tapos ilagay na natin yung butter kapag mainit na yung kawali. So butter yung ginamit ko kasi wala kaming star margarine. <laughs> Alam natin mga Pilipino, star margarine ang ginagamit sa sopas. At kapag natunaw na yung butter, ilalagay na natin ang bawang at saka sibuyas. Halu-haluin lang natin hanggang maging brown din siya. Tapos isusunod natin ang ilalagay ay ang manok. Ayan. Lagay na, igisa-gisa din natin yung manok hanggang maging masarap siya. <laughs> Mas masarap siya kaysa sa'yo. Oh, char. At ilagay na natin yung macaroni. Gisa natin yung macaroni. May nagsabi kasi sa akin na mas masarap daw ang macaroni kapag ginigisa, lalo na sa sopas. Kasi 'di ba ang alam natin kapag uh, pinapakuluan muna natin yung gatas at tubig, tsaka natin ilalagay yung sopa, yung macaroni. Pero may nagturo sa akin na mas masarap daw kapag ginigisa yung macaroni. Tapos ilagay na natin ang isang latang gatas. <laughs> Yan yung nagpapasarap sa sopas. So ilagay natin lahat, ubusin natin lahat para mas masarap na tikman o mas masapas, mas, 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 basta masarap. Tapos, dinagdagan ko ng tubig para dumami yung sabaw. Ayan yung kasarap, ma-, masarap sa sopas, yung hinihigop mo yung sabaw. <laughs> Parang ikaw, masabaw. Char. Ayan, pwede na siya. Takpan muna natin. Uh, pakuluin muna natin. Tapos, dito sa part na to ay hindi ko na nabidyohan yung paglalagay ko ng asin, paminta, at saka yung Knorr cubes. Kasi wala na akong oras kanina mag-video dahil nga busy sa mga bata. At pwede na nating ilagay yung carrots. Siyempre, yan yung nagpapasarap sa sopas. At yung cabbage. Ayan. Gusto-gusto ko sa sopas yung maraming gulay, lalo yung cabbage kasi uh, marara-, malalasahan mo talaga na sopas siya. Ay, sopas siya. Sure. Yun lang. At yun, takpan muna natin para kumulo ulit, para maluto yung carrots konti. At pwede na tayong kumain. Yo guys, pwede na.
Finished product ko.
Ayan, dito sa part na to nakalimutan ko videohan kasi ah, na-busy ako.
Yan, luto na ang ating sopas.
At saka nakita ko para paubos na kaya binidyohan ko agad. <laughs> May bisita kasi kaming dalawang ano, helper.
Muntik ko na makalimutan ang finished product ko.
Tapos yung mga alaga nila kaya nagluto kami ng sopas.
Malapit na maubos.
At nakalimutan kong videohan yung last part.
<laughs> Ngayon mo naisipan? Okay, hindi na videoan ko na kanina, uma kanina pa umpisa.
Pero ayan o, sarap na sarap sila sa niluto ko. Kaya muntik nang maubos bago ko siya mabidyohan.
Ngayon lang tong last na hindi.
So, yun lang guys.
Kaya, tama sa tag-init ay taglamig.
Thank you for watching and thank you for the support sa BHEBZ KIEH Vlogs. Salamat and God bless everyone. Kain tayo ng sopas. Sopas na masabaw. Sing sabaw ko. Char!